Marlon, paki-rewind mo nga. Paki-rewind mo.
Dali lang ha, kuha lang ako ng merienda nyo.
Okay. Yan, dali ah. O, i-post mo dyan. Post mo. Naku. Yan nga. Yan nga yung killer, oh. Yan nga.
Oo nga.
Huh? Ikaw nga.
Ano mga kamay?
<laughs>
Ay! Ang pogi! Hi, Pogi! I'm Harlene.
I'm Shelito.
I'm Daria.
Type ko.
Ay, macho! Baka gusto mo mag-date. Sama mo barkada mo, available kaming tatlo.
Huwag ka, ibang klase kami magtrabaho, parang helicopter. <laughs>
Hoy, mga bruha! Ang cheap-cheap nyo, no? Alam nyo, madedenggoy nyo ko? Mga chinggoy, di ba?
Miyembro ka?
Ay, pink card holder.
Joke lang. Sayang, Dakota ka pa naman.
Hoy, Day! Wala kayong alam? Adjustable to, ha?
Bakit? Diroskas ba yan?
Ay, para naman ako ng bilyar.
Tama-tama, may dala akong tisa.
Hoy, mga tita, hindi lang droskas to. Push button pa.
Push button, parang doorbell pala.
O, di bale. Akala namin makakarapat namin kayo. Di bale, may lakad naman kami. Ako sa Bocaue.
Ako naman sa Romulus, magmamasahe pa ako.
Ako sa 690.
Oh, sige, mga tita. Ay, naku, tita, sandali.
Bakit?
Yung pupuntahan mo.
Oh.
Mag-ingat ka, ha?
Bakit?
Maraming doon.
Huh?
Ako.
Oh, ay, bruha, tungkol sa bagay na yan, huwag kang mag-alala. Matagal na kaming may... <laughs> Babu!
Sige, babu, ha?
Bye, Lapsi.
Bye.
Hola.
Naku. Mag-ingat kayo, ha?
Pogi! Hi!
Bye!
Bye!
Hoy, bruha, anong ginagawa mo dyan?
Ka naman.
Habulin mo yung tatlong yun. Sila Tom, Dick and Harry na yun eh.
Tara, tara, Dali!
Oo, dali.
Ah, mga... Ay! Mga bata! Habulin niyo! Tara, dali! Dali niyo! Dali! Dali! Tara, dali! Hoy! Dali! Patay kayo! Pag inabutan namin kayo, kawawa kayo! Dali! Dali! Ay! Ano po dito? Ay!
Yaman na! Ay! Ay!
Balik sa kotse! Sundan natin!
Tama-tama sa'yo yung damit mo at terno pa sa sapatos mo.
Marlon, okay ba?
Galing mo pumili ah.
Salamat sa t-shirt, ha? Okay ba?
Eh, ayos din. Medyo maluwag ng konti, pero kaysa naman nakahubad ako, no?
Tama.
Sa'yo eh.
Tom, siya nga pala. Ito nga pala yung tape.
Yan ba?
Oo, sige, maupo muna kayo dyan.
Oh, feel at home, ah.
Boss! Yun ang sinakyan ng mga sinusundan natin, ah! Atasin mo!
Marlon, paki-rewind mo nga. Paki-rewind mo.
Dali lang ha, kuha lang ako ng merienda nyo.
Okay. Yan, dali ah. O, i-post mo dyan. Post mo. Naku. Yan nga. Yan nga yung killer, oh. Yan nga.
Oo nga.
Huh? Ikaw nga.
Ano mga kamay?
Boss.
Akin yung tape?
Boss.
Hoy, laki na! Bilis!
Marlon, na!
Akin yan!
Idol!
Hoy! Habulin niyo! Boss! Dali! Hindi! Nandun si bata! Talo ka! Hoy! Tigil!
Putok ng baril nila!
Ah! Chocolate! Hoy! Hoy! Saan kayo pupunta? Ha? Boss! Boss! Paano yung tatlo? Hayaan mo na sila. Mas mahalaga to. Sabit ako dito eh. Tayo na. Bilisan nyo! Ha? Tara! Sige. Dali nyo!
Si Chocolate!
Chocolate!
Pare!
Chocolate! Chocolate! Marlon! Handa mo yung sasakyan. Dadalhin natin siya sa ospital.
Oo!
Chocolate! Chocolate!
Sorry, Idol. Sana may ebidensya na kayo para malibre ko kayong tatlo. Pero, Idol, nakuha nila yung tape eh. Sorry, Idol. Sorry, Idol. Sorry.
Chocolate! Chocolate!
Chocolate!
Jolly!